Nandito na naman tayo sa isang nakakatakot na eksena, mga sis. Nakakatakot na baka pagkatapos ko itong gawin ay hanapan na naman ako at sabihan na magkaibang tao yung ginawa ko. Charing! Hindi na talaga mawala sa issue sa akin ang magkaibang tao ng before, after, and after wash result. Ano pa nga ba, Chading? Sige, laban lang. Charis. So ayan mga sis, meron tayong tatrabahuin dito na buhok. Talagang literal ito na trabaho dahil ang buhok ng ating client ay hindi ko rin siya maintindihan kung ano ba ang nangyari dito sa hair niya. Kulot yung buhok ng ating client, makapal, pero yung last reband niya ay hindi naging maganda, nagputol-putol pero buhaghag pa rin yung naging outcome. May mga parts din dyan na nasunog, most especially yung mga last last reband pa talaga niya, then nung uh, last reband nga niya, doon nadali yung buhok niya ng sobra. So ayan, after madasalan ang buhok ng ating client ay inumpisahan ko na siya dyan, in-applyan ng rebonding cream number one. Bali, inuna ko muna yung pinaka new growth hair niya, yung mga bagong tubo lang talaga. Gamit ko ang pang-reband na U-band. Prinocess hanggang sa mag-develop. Then afterwards ay sinunod naman natin in-applyan yung kanyang uh, previous reband na hindi naging maganda. So gamit pa rin natin ang pang-reband na U-band. Pero this time hahaluan natin itong uh, P H balancer yung ating pang-reband dahil ang buhok nga ng ating uh, applyan ay meron ng kulay, sunog pa, at rebanded. So minix ko lang yung ating P H balancer sa ating U-band na pang-reband. At this, at meron din po pala tayong naka-ready na spray water na merong laman na P H balancer. So aside doon sa minix na P H balancer sa ating pang-reband, meron tayong naka-ready na spray water in case lang na merong sakuna na mangyari. So ayan, after nga ma-process yung new growth hair ng ating rebonding cream one, ay finollow up naman natin yung ating uh, previous rebonded hair na meron din kulay. So ang gagawin natin dyan, i-apply lang po natin yung ating minix up na uh, rebonding and P H balancer. At the same time, inaalalayan natin ng spray water na meron ding lamang P H balancer. After lahat ma-applyan mga sis, we'll leave muna natin ito hanggang sa mag well done or develop yung hair ng ating client. After nyan ay syempre, puproceed tayo sa pagbabanlaw ng buhok ng ating client. At this time, nabanlawan at na-blow dry na namin yung buhok ng aming client. At before kami nag-proceed sa pagpaplantsa, inisprayhan ko muna nitong Kerafix Hair Protectant yung buhok ng ating client para meron lang protection uh, sa init gawa ng pagpaplantsa. At pagkatapos maplantsa, so ito na yung naging resulta ng buhok ng ating kliyente. After nyan ay magpuproceed naman tayo sa pag-apply ng kanyang neutralizing cream. Ipaprocess lang ito for about uh, thirty minutes. Pagkatapos nyan ay papabanlawan din natin yung buhok niya. Then isusunod natin i-apply yung kanyang hair treatment. Bali yung ginamit namin na hair treatment dito is uh, keratin treatment. And after the entire process, so ito na yung naging result sa ginawa naming reband and treatment. So hindi na rin na muna nagpakulay ang buhok ng ating client dahil masyado nang damage yung kanyang hair. So, ayan na yung result. Straight, smooth, and shiny na siya. So, check naman natin yung kanyang after wash result, mga sis. So, at ito naman yung ating client sa feedback and after wash result, mga sis. At sinend ko na lang din yung before na photo niya dyan sa Messenger para at least aware kayo na siya talaga yung nasa video ng kanyang after wash. Kasi na-question din ako dito bakit daw nag-iba yung kulay nung uh, after wash result. Kasi nga mga sis, ilang beses ko na po itong sinabi na minsan nag-iiba po talaga yung resolution or di kaya yung saturation ng photo or video dahil nga ito ay sinend lang sa Messenger at syempre magkaiba po yung gamit na phone ng client at ako. And that's it for today's video. Thank you for watching and please don't forget to like, share, and follow our page Chading for more hair transformation. And this is Chading saying have a great hair day always mga sis. Love until our next video. Bye!